Hello guys, it's the next day and nakaligo na ako and all. Gagawin namin today ay magpapalakad muna ng mga doggies. I'll show you first ha. Here's Tomo, the black one, and Tana, the brown one. So, lalakad muna namin sila outside before our day starts. Hey guys, we're walking the dogs. Hala, wala tayong dalang ano. Home. Ay, meron. Let's go, Tana. Run. Ayan, ito yung neighborhood nila Ronel. Uy! Uy, Tana! <laughs> Halika dito. Ah! Oh, paano to ngayon? Yes, we're leaving the house. Bye-bye. Ang agenda namin today, pupunta kami sa Montmartre. Hi, Tita. <laughs> Let's go down. Bye. Hello. Hi. Ano, hindi joke yung stairs papunta dito. Pero may elevator, di ba?
Di naman. May elevator kaso matagal kasi yun, since very ano siya, in demand.
Pinapapayat niya si Junice bago umuwi.
Oo. Ako bago umuwi, papayat na ako. Pero nandito na kami sa may Montmartre.
Muma.
Montmartre. At nasa likod ko yung, anong tawag dito? Wall na puro iba't ibang languages na I love you wall.
I love you.
Le mur de je t'aime.
Ano?
Le mur de je t'aime.
Oh, yun. Tinin! <laughs> So, tinan natin.
Guys, nakabili na kami ng croissant sa Mamiche. So, medyo may line siya sa labas, pero mabilis lang naman siya. So, try natin.
Tagal.
<laughs> Flaky siya. Ito yung flaky. Tapos, malambot. Masarap.
Ay, papunit.
As in, oh.
Oo, nag-ano na.
Sarap.
Burger from Mamiche.
Anong laman? Patingin. Ham and cheese.
Ay, very fresh.
Very fresh.
Even if it's fresh.
Ito next. Rolled ham from Mamiche.
Ito, ano to?
Medyo mahal to.
Mamiche.
Mamiche. Mamiche na.
Ang sa Mamiche.
Mamiche din. May ham siya eh.
Okay lang.
Ito parang okay lang sa akin, pero sobrang busog. Ang heavy ng bread. Ang heavy ng bread niya, tapos ang kapal ng ham. Kita niyo. Ayan, ganyan yung sa taas. Full meal. Sarap, okay lang. Pero croissant pa rin. For me. Croissant. Go there. Pipila ka lang, pero okay lang. Okay lang. <laughs> Uy, tama na! We're here. At paakyat kami papuntang Sacré-Cœur. So, it's either mag-walk ka upstairs or gagamitin mo tong funicular. Ito yung line. There. Yes, we're here na. Ito na yung Sacré-Cœur. Nag-funicular lang kami going up. And ang daming tao. Look. Ayan siya.
Guys, humiwalay muna ako kay Ronel. Kasi nandun sila sa kabilang area. Umakyat ako sa Sacré-Cœur. Pero wala akong ticket. Di ko sure kung may ticket. Pero ang dami rin kasing tao, so hindi na ako kumuha. Tapos, naglakad ako sa may gilid. Nandito sa may grills na to. Di ba eto? Ayan. Ayan yung Sacré-Cœur. Tapos, punta kayo dun sa side. Ipaikot pababa. Meron ditong may grills sa area na to. Tanaw yung Eiffel Tower. Tingnan nyo. Ayun o. Ayan siya. Meron na nagtitinda dito ng mga padlocks. Ano, ewan ko, parang yung sa Korea. Siguro kasi, ano yun, di ba kayo maghiwalay pagka nagpadlock kayo dito? Anyway, pakita ko sa inyo, wait lang. Dami nagtitinda, tas ang dami rin mga padlocks. Ayun o, tingnan mo, ayan, yan, may mga padlocks sila dyan. Kita mo? Sorry. Pero yan. Tapos may train din. Hold on, punta na ako sa kanila.
Welcome to Ginza.
Guys, hindi ko alam kung ano to. Baka ito na yung Place de Dutet. Pero ang daming tinda, oh. Humahabol sa Baclaran. Ano?
Masarap yung gelato nila.
Amorino? We're going to, ano yung pasa dyan?
Arcade dans les nuages.
Okay. Arcade time.
May 40.
Ano?
May 58 at 40.
Gusto ko nga i-compare magkano yung games dito sa games sa Pinas. Feeling ko wala namang pupunta ng France para mag ano, arcade.
48. So may €40 pa tayo.
Ay, ang dami pa.
Kasi libre yung isa sa park.
Ay. Huwag mo masyadong galingan.
Ay, sorry.
Shit.
Galing mo.
Sino nanalo? Ikaw, Ronel? Uy, hindi. Ay, nanalo siya. Parang malito. Parang luto.
Hawakan mo maigi. Mas. C'est pour moi. <laughs> Ayaw mo na? <laughs> On est bon. Oui. <laughs>
So, nandito kami ngayon sa Pigalle. Parang red light district daw to. Sabi. So, ayan o. Tignan nyo. May mga something-something na dyan. Pero doon o. Pida, ano, talagang entertainment. Star City. Ang bilis maglakad ng kasama ko, guys. Ganito pag French. Bawal daw mabagal.
Pinipilit ni Denise pumunta dito.
Uy, hindi. <laughs> Uy, hindi ako.
Anong pigal na pigal?
Hindi. Ayan o, tinan nyo, guys.
Pigal na.
Oh, ayan o. Yung mga ganyan. Pero maaga pa. Ay, ano oras na?
9, 7:30.
Ano, 7:30? 7:30 p.m. na. Pero tinan nyo, oh. Maliwanag pa din. The iconic Moulin Rouge. Wait lang, magbibigay picture lang kami.
Wow.
So, pupunta kami sa San Ronel.
Rue de la Brulebois.
O, diba? <laughs> Yun. <laughs> Paki-search na lang.
Rue de la Brulebois.
Pero parang pwede ring Place Dalida or Place Dalida.
Là.
Plus. Oh, plus. Ay. So, ano, papunta kami pero pagod ako. Masyadong mataas to. Pero pwede naman daw mag-bus. So, hindi ang mag.
Pwede mag-bus. Pero tingnan nyo naman, ang ganda ng neighborhood. Neighborhood ba tawag dito? Ganda, no? Pero rinig niyo yung hingal ko. Ganon. Tapos si Ronel parang di napapagod. Ay, ganon. Yes. Andito na kami sa Place Dalida. So, nasa tapat ko ngayon yung Statue of Dalida. Ayan. Ayun siya. Nakikita nyo?
Hindi nila
Ayun, no. Basta, ayan, basta nandyan. Tapos, itong statue na to, sinasabi nila na kapag hinawakan mo daw yung bust ni Dalida, ano siya, yung singer, ganun. Nagbe-bring daw siya ng good luck. Kaya, usually yung mga pumupunta dito, naghahawak ng bust niya. Tignan nyo nga. So, di ko alam kung anong nararamdaman ko. Pero, ewan.
Hindi mo rin abot eh.
We're gonna eat our dinner na here in O'Tacos Original Fresh Tacos. Let's try. Okay, we got Fanta Dragon Fruit flavor.
Pili tayo.
Okay, chicken tenders tsaka bowl kay Ronel. Sa akin is itong original na O'Tacos.
Parang mapalamig yung
Try natin. Ano, parang grabe yung sauce niya, oh. Oh. <laughs> Parang na siyang sabaw. Hmm?
Parang lalabas kang may
May diarrhea.
hindi. Lalabas kang may sakit sa puso. Pero dry yung fries sa loob. So baka very superficial. Superficial.
Hindi mo pa ba na-try yan?
Yung creator bowl, hindi pa. Pero masarap.
Maalat?
Hindi.
Lasang mayonnaise na ano, may lasa.
Masarap.
Okay.
Sobrang daming sauce.
Oo.
Pero masarap.
Pakita mo.
Parang, Pero masarap siya. Sobrang nakakabusog. Hindi ko alam kung large na to, pero parang hindi. Ito lang yung normal serving niya.
Medium. Mm.
Sarap. Try niyo. Guys, nandito kami. Nag-aantay kami ng bus. <laughs> Itsura ko. Nag-aantay kami ng bus.
Ang ganda ko.
Nag-aantay kami ng bus. Pupunta kami ng Eiffel ulit.
On attend pour le bus.
Nang?
On attend pour le bus.
O, yun. Yun. Pupunta kami doon para makita yung Eiffel at night. Pero anong oras na?
It's 8:58.
Na. O, 9.
8h58.
Daming alam eh. 9 p.m.
Mukha na akong
na, pero parang ang liwanag pa din.
ang galing.
Diba? Guys, di namin naabutan ng kanyang pagkinang. Kumikinang na siya, wala pa yung bus namin. Pero, ang liwanag pa kasi.
Pero
Pero manliwanag pa kasi, yun yung ano, 9 p.m.
9 p.m. So, spring ay 9 p.m.
oh.
Summer siguro 10.
Pero dapat pumunta tayo mga 11.
11.
Para,
Bus 40.
ang lapit, ang ganda niya sa gabi. As in, ibang-iba.
Thank you.
Oh my gosh, let's go!
Gawa ko to.
Ang ganda.
Lakad ka.
Ito yung maganda. Guys, ang ganda dito sa spot na to.
The 38
Ang ganda talaga. As in, ang laki niya. Hindi ko alam, hindi niya na-justify dito. Pero, puntahan niyo na lang. <laughs> Ano nga to? Ano nga to? Anong
Rue de l'Université. Rue de l'Université. Ayun. Sign.
sign? Ayun dyan. Tingnan natin saan yung sign. Ah, ayan. So, dito siya sa spot na to. Rue de University.
7e arrondissement, rue de l'Université.
Yan, ayan. <laughs> Wala akong ambag pag mga French pronunciation. Guys, ang ganda niya talaga. Tingnan. Nakikita niyo ba yung background? Di ba hindi? Ayan.
Here. May mga puno lang.
Tingnan mo.
Pero, ayan siya, oh. Ayan siya. Inininininining.
Buti ka kaya mo. Ako, yung Iceland vlog ko, wala. Next day na yun. Nakalimutan ko i-video <laughs> yung Aurora.
<laughs> Aurora. <laughs> Oo naman.
Buti ko na video.
Kasi gusto ko i-immortalize. Ang ganda kasi yellow lights. Hindi ko alam, ang labo na kasi naka-front cam to. Pero, gets nyo? Gets nyo yung point.
Hindi nga nila
Gets nyo yung point. Oh, namimiss namin si Cyril. Sayang, hindi mo to makikita, Sai, kasi nag-Switzerland ka eh.
Hindi na kami babalik dito.
At least, diba? Hindi na kasi pwedeng bumalik dito eh. Pagka nakapunta na, oo, dapat isang beses lang.
Oo. Masaspoil yung ano, yung ganda.
Pero maraming nagtitinda dito ng Eiffel na umiilaw-ilaw.
Actually, hindi yan, wala yung ano, permiso. So,
Scam. Hindi siya scam.
hindi, pwede mo siyang hulihin kung pulis ka. Tapos hingi ka na lang sa pulis.
Ah, hingi na lang sa pulis. Saan kaya mga pulis dito? Ano yung umuusok-usok? Parang may nagtitinda ng kwek-kwek. Tingnan nyo. Ayun o, parang may balot. Ano yun? Crepe? Hindi pa. Inaantay namin mag-spark siya kasi magsa-sparkle siya every...
Babalik tayo sa kapag kasi medyo mapuno dito.
Okay.
Pero okay lang.
Ko kasi parang ano siya, functional yan. Hindi lang siya basta aesthetic. Parang ginagawa siyang parang telecommunication something.
Alam niyo ba na ayaw ng mga French dati sa Eiffel Tower kasi daw it's a metal in the middle of the capital. Parang ano yan, ang pangit.
Ah, papangitan sila dati dyan.
Oo.
Oh, tapos ngayon grabe na yung boost sa tourism nilang dahil dyan lang, no?
Yung reaction video. Ano yung post? Ito yung...
Ay, ito gaganon ko?
Oo.
Ay, okay, okay. <laughs> Isa pa?
<laughs> Oo, buti nag-practice tayo.
Go?
Go ulit.
Ano na? Baka siya ka.
Ayan. Tumingin ka.
Alam nyo, laging may nagpo-propose. Na, hindi pa, wala pang 5 minutes, dalawa na yung nag-propose. Habang nagsasparkle to siya. Ay. Ito lang yun.
Tara dito, tumingin.
Ay, ay, tatakbo na kami. Bye-bye. Pauwi na kami. Uwi na kami. I'll see you on my next vlog. Bye-bye.